Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Ronald Dadang. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba raw magwalay ng biik at 1 month kahit na sila po'y nagtatae? At saka, yung kanilang inahing baboy po ay wala pong ganang kumain. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, ang ating pong video ang tatalakayin po ay medyo related po siya doon po sa ina-upload po natong video kahapon na tungkol po sa mga alagang biik na nagtatae. And then ngayon po, hindi lang po yung kanyang alagang biik ang nagtatae bago walay, kundi yung kanyang inahing baboy din po ay medyo matamlay at mahina pong kumain. Sa pagwalay po ng biik mga kaibigan, sabi ko na po sa kanyang previous vlog, dapat malusog yung biik na iwawalay. Importante po yan kasi po kapag yung biik po ay ating pong iwawalay na po silang mga inahing baboy, wala na po silang kasamang inahin. Sila po ay mabubuhay na po sa pamamagitan ng pagkain ng feeds at saka pag-inom ng tubig. Hindi na po sila makakainom ng gatas po mula po sa kanilang mga inahing baboy. So, magsisimula na po yung kanilang tinatawag na independent life po mga kaibigan sa panahon na winawalay na po natin sila. Kaya, mas importante po na maganda po yung foundation ng pangatawan, maganda po yung foundation sa gana sa pagkain ng ating mga alagang biik, maganda po yung kanilang foundation na hindi po siya nagtatae para po sa panahon ng walay, kahit na maka-encounter po sila ng konting stress, ay hinding-hindi po sila maapektuhan ng masyado doon po sa stress na kanila pong dadanasin sa pagwawalay po nating mga biik. Yung mga stress kasi na dinadanas nating mga biik pagkatapos iwalay o bago iwalay, yan po ang makapag-cause ng post-weaning complication. Pagtatae, panghihina, walang ganang kumain, matamlay, yan po yung mga signs ng post-weaning complication. So para ating maiwasan yan, dapat bago tayo magwalay ng biik, sila po yung malusog po talaga mga kaibigan. And then, sa side po natin mga inahing baboy, dapat talaga yung ating inahing baboy po bago tayo magwalay, dapat po hindi po siya nakaranas ng sakit. Nang sa ganon, yung kanyang sakit po na dinaranas ay hindi po niya maipasa sa kanyang mga alagang biik bago po natin iwalay. Importante po yan mga kaibigan, na dapat po malusog po yung ating inahing baboy, malakas pong kumain, hindi po mahina, bago tayo magwalay ng mga biik. Nang sa ganon, pareho po sa kanyang mga biik na malulusog po sila. Sa case po ng ating subscriber na medyo yung biik nagtatae, yung inahing baboy ay walang ganang kumain, ang akin pong masasuggestion mga kaibigan ay dapat Stable mo muna sila. Ayusin mo muna yung pagtatae ng mga biik at saka ayusin mo muna yung health ng inyong inahing baboy. Dapat stable po yan. Dapat pareho po silang malulusog. Kapag medyo nagtatae yung inyong biik, bago kayo magwalay, i-adjust nyo muna yung feeds na ibinibigay nyo sa kanila. Huwag nyo munang sobrang damihan. I-adjust nyo muna. Nang sa ganon, yung biik po ay makapag-adjust sa kanyang panunaw at saka hindi na po mababasa yung kanyang tae. Sa inahing baboy naman po, turukan nyo po ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml din para nang sa ganon, yung kanya pong gana sa pagkain ay babalik. Nang sa ganon, siya po ay maging masigla po, mga kaibigan. So, inyo pong tandaan, bago kayo magwalay ng biik, dapat malusog yung biik at saka malusog po yung inahing baboy niyo, mga kaibigan. Nang sa ganon, pareho po sila malulusog sa pagpanahon po na sila po ating winawalay na po sa isa't isa. Kaya yung ating mga inahing baboy po ay importante pong maturukan ng vitamin B complex at saka vitamin ADE. Nang sa ganon po, makorek po natin yung kanyang paggana sa pagkain at saka kapag makorek na po natin yung kanyang gana sa pagkain, tataas na po yung kanyang appetite. Kasunod na po dyan ay tataas na po yung, kasunod na po dyan yung kanyang pagiging masigla at saka hindi na po matamlay po, mga kaibigan. Ngayon, pwede din po kayo magturok ng iron 5 ml din doon po sa mga inahing baboy na sa tingin niyo po ay medyo po sila matamlay sa mga panahon po na bago po tayo magwalay. So iron lang po, 5 ml din. Isabay niyo na po sa vitamin B complex at saka vitamin ADE, pero magkaiba po ng site yung iron. Yung vitamin B complex at saka vitamin ADE, pwede lang po yung paghaluin sa isang syringe sa isang site. Pero yung iron na 5 ml, doon po sa kabilang leeg nyo po ibigay. Huwag nyo po ibigay sa magkaparehong leeg po, mga kaibigan. Nang sa ganon, yung absorption po ng iron at saka ng absorption po ng vitamins ay mas maganda po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol po kung paano dapat magwalay ng ating mga alagang biik sa mga panahon na mayroon pong karamdaman ang mga biik at saka yung mga inahing baboy po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.